Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na i-subscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, ang ating topic ngayon ay naiba po ito at ang title naman niya ay ang walong pagkakaiba kung mag-isip ang lalaki at babae. So yan po ang ating uh, topic ngayon, no? Kung ano ang pagkakaiba kung mag-isip ang lalaki at babae. Pero depende po ito sa individual. Gayunpaman, may ilang mga pagkakaiba sa pananaw at pagtugon sa ilang sitwasyon na maaaring maobserbahan sa mga karamihan ng lalaki at babae. So narito ang ilan sa mga pagkakaiba. Number one, pagdala ng emotion at pagpapahalaga. Ang may mga pag-aaral na nagpapahiwatig na ang mga babae ay mas malamang na magpakita ng kanilang emosyon at magbigay ng halaga sa kanilang mga relasyon at koneksyon sa iba. Sa kabilang dako naman, ang ilang mga lalaki ay maaaring magpakita ng mas kaunting emosyon o magpakita ng mga ito sa pamamagitan ng ibang mga paraan. So guys, yan po ang unang pagkakaiba guys, no, na ang babae ay mas uh, tawag dito, uh, magpakita ng emotion na mas mahalaga. Pero ang mga ibang kalalakihan ay magpakita sa pamamagitan ng ibang mga paraan at kaunti lang sa emosyon. So yan po ang unang pagkakaiba. At ang pangalawa naman, pagdesisyon. May mga pag-aaral na nagpapakita na ang mga babae ay maaaring maglaan ng higit na oras sa pagdidesisyon. Sa kabilang dako naman, ang ilang mga lalaki ay maaaring mas mabilis na gumawa ng desisyon, lalo na sa mga sitwasyon kung saan kinakailangan ng agarang aksyon. So, yan po guys, no? Pero alam naman po din natin talaga na ang mga, kabab- ang mga kababaihan, pero hindi po ito pangkalahatan dahil marami na rin mga babae ngayon, mga powerful talaga, no? So, pero kahit pabalik-balik ta rin ay babae pa rin tayo. So, naiiba pa rin tayo sa kalalakihan. Meron din talagang pagkakaiba pati sa pag-iisip. Kaya yan po ang ating naging topic ngayon. So, yan po ang number two, pagdidesisyon. At ang number three naman, komunikasyon. Karaniwang sinasabi na ang mga babae ay mas mahusay sa pagpapahayag ng kanilang mga damdamin at kagustuhan. Samantalang ang mga lalaki ay maaring mas praktikal o direkta sa kanilang komunikasyon. Gayunpaman, ito ay isang pangkalahatang pagpapahayag at hindi eksaktong tumpak sa lahat na kaso. So, ibig sabihin din sa komunikasyon, hindi rin naman talaga insaktong tumpak lahat ng mga kaso sa babae at lalaki kung mag-isip ano, o sa komunikasyon.
So yan po yung number three. At ang number four naman, pananaw sa relasyon. Ang mga babae ay maaaring magbigay ng mataas na halaga sa pakikipag-ugnayan at pagkakaroon ng malalim na koneksyon sa mga taong malapit sa kanila, habang ang mga lalaki ay maaaring magbigay ng mas mahalagang halaga sa sariling kakayahan, sa sariling kakayahan, no? So yan po ang pananaw sa relasyon ng babae at isang lalaki. At ang number five naman natin, pag-iisip sa mga suliranin. Pagkakaiba sa paraan ng mga lalaki at babae sa pagharap sa mga suliranin. Ang ilang pag-aaral ay nagpapakita na ang mga babae ay mas malamang na maghanap ng suporta mula sa iba, no? Habang ang mga lalaki ay maaring mas malamang na solusyonan ang mga problema ng solo lang. Pero hindi nyo ba ito naiisip guys, itong number five, no? Yung paano mag-isip sa mga suliranin. Kahit ako guys, halimbawa may problema ako, tatawag ako sa kaibigan ko, tatawag ako sa kapatid ko, tatawag ako kung saan-saan. No? Samantalang nadiskubrehan ko talaga sa aking uh, mister na, mister kong Japanese, kapag meron po siyang problema, wala po siyang kinakausap. Kahit ako, ayaw kausapin. Gusto niya na siya lang, solo. Kaya to, siguro totoo talaga itong nasaliksik ko rin na talaga ang mga kalalakihan kapag meron silang mga suliranin, mas, mas gugustuhin nilang sinusulo nila kaysa yung magtanong uh, doon, tanong dito, kung saan-saan nila ibabahagi, ano? So, kaya pala minsan sa loob ng bahay, magtataka na lang tayo minsan kung bakit hindi na umiimik si mister, ang asawa natin. Yun pala, may suliranin na gustong-gusto nilang, um, tawag dito, gusto nilang isolve, pero yun nga sa paraan na sila lamang. So, meron ding mga kalalakihan na ganun. Pero, sinasabi ko na na hindi po pangkalahatan. So, yan po yung number five, no? Kung paano ang ano, pag-isip sa mga suliranin. At ang number six naman natin, panlipunang ugnayan naman ito, no? Ang mga babae ay kadalasang nakakakuha ng higit na suporta mula sa kanilang mga kaibigan at komunidad at maaring mas gugustuhin ang malalim na ugnayan sa iba. Samantalang ang mga lalaki ay maaring magpapakita ng kanilang kahinaan o hinaing sa ibang paraan, tulad ng pagiging mas tahimik o pag-iisa. Ayan na naman, dumating na naman dyan sa punto na talagang, uh, talagang, hindi naman loner ba ang tawag doon. Talagang gusto lang nila talaga na uh, kung maari lang talaga yung nag-iisa sila na Hindi katulad talaga nating mga babae na ma- talagang friendly tayo, marami mga kaibigan. Meron din naman siguro sa mga kalalakihan, pero yun na nga, kapag merong uh, mga suliranin, problema o panlipunan o pin, panlipunang ugnayan, so mas tahimik sila. Yan po yung napapansin ko rin sa sarili kong asawa. At ang number seven naman, paggamit ng espasyo. Ano ba ito? Yung space, no? Sa ilang kaso, ang mga lalaki ay maaaring mas maghanap ng space para sa kanilang sarili at ang kanilang mga gawain. Samantalang ang mga babae ay maaaring mag-focus sa paglinang ng mga ugnayan at pagkakaroon ng mga samahang panlipunan. So yan po ang isang uh, pagkakaiba na naman ng mga babae at lalaki. Kung maari, ang lalaki ay Uh, parating bigyan mo ako ng space, bigyan mo ako ng ganito yung sa sarili nila, guys. Hindi yun, hindi naman ibig sabihin no na uh, meron yung masamang meaning doon. Hindi po. Kagaya ng asawa ko, kung maari lang siya muna nag-iisa lang sa doon sa ano sa uh, nanonood ng T V. Mas gusto niya minsan na talagang hindi na lang yung parating lambingan, parating. So ganun talaga din talaga ang lalaki, na mas gusto nila din ng kaunting space kaysa sa ating mga babae. Kasi kita na tayo namang mga babae, kung maaari lang, kung nandyan yung mahal natin sa buhay, nako, kahit pa naka di kwatro tayo dyan, basta nasa tabi natin, bahala, bahala na saging, basta labing na tinatawag, ano? Pero, yun na nga, ang mga kalalakihan pala, naghahanap ng space. Hindi lang nila masabi sa mga mahal nila sa buhay o sa asawa nila, sa kasintahan, no? Bigyan mo nga ako ng space kaunti. So, pero yun pala ay talagang kailangan talaga pala nila. So, yan po yung number seven. At pang last naman natin, pang eight, pagkakaiba sa interest. Maaring may mga pagkakaiba sa mga interes at hilig. Halimbawa sa ilang kultura, mas nakatuon sa pagpa-, pag-aalaga ng pamilya ang kaugalian ng mga babae, samantalang mas nakafocus sa trabaho at pag-unlad ang mga lalaki. So, yan, totoo rin ito guys, no, na ang interest natin minsan doon na nga, yung mag-alaga tayo ng mga anak o doon dahil sa ating mga mahal sa buhay. Samantalang ang mga, uh, mga kalalakihan ay focus sila sa trabaho para ano, pag-unlad ng mga lalaki o yung suportahan ang kanyang pamilya para maghanap ng mga trabaho, kung ano-ano pa man yan. So naiiba talaga ang interest nila sa atin. Kahit naman minsan sa ano, sa mga sports, di ba? Iba rin. Pero yun na nga guys, meron din namang uh, magkapareho. Hindi naman natin matawag. So hindi po natin uh, i-apply sa mga lahat na kalalakihan o kababaihan na uh, yung malaking pagkakaiba ng pag-iisip. Pero yun na nga, medyo meron talagang pagkakaiba mag-isip ang lalaki at babae. So hayan guys, sana nagustuhan nyo ang isa kong topic ngayon. At uh, nagpapasalamat lang po ako sa lahat sa inyo na walang sawang na, na walang sawang ano Tumatangkilik sa aking maliit na channel na kahit alam nyo na na minsan ay balubaluktot pa yung mga Tagalog ko. Pagpasensyahan ninyo. Maraming maraming salamat.